Kamusta mga Lodi, at ngayon nga dahil hindi pa natin na ilalabas ang full chapter ng ika-24 na kabanata, para sa paglalakbay ni Don Freecsss sa madilim na kontinente. Kaya additional hint lang tayo ngayong araw. At isa nga sa mga dagdag information sa paparating na kabanata, si Zen Zoldyck nga daw, walang eksena sa part 24. Dahil magpo-focus nga daw ang latest chapter sa ating bidang hunter na si Don Freecsss. At okay nga yan mga idol, dahil si Zen Zoldyck, mahaba naman ang mga naging eksena sa mga nakaraang kabanata. At pagkakataon naman ngayon ni Don Freecsss na magpakitang gilas. Pero syempre, sa mga nag-aabang sa walang pusong assassin, huwag kayo mag-alala dahil magkakaroon pa rin yan ng moments sa mga darating na serye. At aminado rin tayo pag si Zen Zoldyck ang pinapakita, laging maaksyon ang kabanata. At isa pa sa mga add information, meron nga daw ibang mga halimaw ang manggugulo sa laban ng Hellbell at ng Hunter. Kaya ang banta ay magagalit sa lapastangang halimaw, kaya papatayin niya ang mga yan. Pero bago niya pa mapatay ang mga halimaw na manggugulo, may papatay na dyan. At yan nga ay walang iba, kundi ang ating bidang si Don Freecsss. At sa dagdag impormasyon nga, sobrang nakakatakot na nga daw ang ating bida. Dahil lahat ng kanyang nakikita, pinapatay niya na ng walang pag-aalinlangan. Dahil ang mga halimaw na umeksena nga, brutal niyang papaslangin at hindi niya kakaawaan. At puro pagpatay na nga lang daw ang nasa isipan ni Don Freecsss. Kaya si Kid at ang mga alipin, talagang magugulat sa kanilang masasaksihan. At si Kid nga ay gulong-gulo, at sobrang nag-aalala kay Don Freecsss. Hanggang hihirit nga daw ang pinuno ng mga alipin, at sasabihin niya na nag-uumpisa na nga daw ang epekto ng kamandag ng Hellbell sa katawan ng mortal. At titindi daw ito ng titindi habang tumatagal, hanggang hindi na kayanin ng katawan ni Don Freecsss, at doon na ito mababawian ng buhay.
At isa pa mga idol sa mga ad information, ituloy nga daw ang bakbakan ng Hunter at ng Hellbell. At kahit may iniinda ang ating bida, e sa kabilang banda, e sobrang tindi na naman ang presensya, ang pumapaligid kay Don Freecsss dahil sa sumpa ng banta. At kesa humina siya, e parang lalo pang nadagdagan ang kanyang lakas dahil sa epekto ng kamandag. Kaya kesa magalit siya sa banta, e mukhang dapat pa nga na magpasalamat siya dito. Dahil nag-increase na naman ang kanyang lakas at nakakatakot na aura. At pagdating nga mga idol sa part 24, e talagang bakbakan kung bakbakan ang salpukan ng dalawa. At kung gustong patayin ng ahas ang ating bida, e si Don Freecsss e taakam na taakam din na patayin ang banta. Kaya patayan talaga kung patayan mga idol, ang bakbakan ng dalawa sa full chapter. At ang huling information nga sa additional hint natin, e ang Hellbell nga daw ay magpapalit ng anyo, gamit ng kanyang giant transformation. Para tapusin na at wakasan ang buhay ng ating bida. At dahil nga maiksi ang video natin ngayong araw, kaya kaunting usapan na rin tayo sa ating serye. Dahil marami ngang matitinding pangyayari na magandang pag-usapan. Tulad ng pagtatapos ng labanan ng assassin at ng matako na prinsipe. Dahil sa nakaraang kabanata nga, e nagwakas na ang laban nila, at si Zen Zoldyck nga ang nanalo sa kanilang labanan. Pero kahit na ganun, e respeto pa rin kay Prince Goro. Dahil pinahirapan niya talaga ang assassin bago nito makuha ang panalo. Dahil nakita niyo naman, na sobrang daming atake na ang ginawa ni Zen sa kanya para lang siya ay paslangin. At lahat ng ginawa ng assassin, itinanggap ng buong puso ng prinsipe. Pero pagdating sa dulo, hindi pa rin siya napatay ni Zen Zoldyck. Dahil naging likido nga ang buong katawan nito, at nagbanta pa bago umalis. Dahil sa muling pagkikita nga daw nila ng assassin, e kakainin niya na daw talaga ito ng buhay. At dahil nga dyan mga idol, e mukhang magkakaroon pa sila ng rematch sa mga darating na serye.
Pero ang isang tanong mga idol, e paano kaya kung si Don Freecsss ang nakalaban ni Prince Goro? E talaga naman, e anong klaseng bakbakan kaya ang nasaksihan natin kung nagkataon? At kung pupunta naman tayo sa mga palaisipan sa ating serye, e ang isang nananatiling palaisipan ngayon, e kung nasaan na nga ba si Princess Zorin? Dahil ang huling scene niya, e yung pinakitang gumagapang siya na parang worm o bulati. E ang malaking katanungan, e nasaan na kaya siya, at malapit na nga kaya siyang makauwi at makarating sa kaharian? Dahil tulad ng sabi ko sa mga nakaraan, e once na makauwi na si Zorin sa kaharian, e paniguradong magugulat ang lahat sa kanilang makikita, dahil sa brutal na sinapit nito sa kamay ng assassin. Kaya dyan lalong gaganda ang mga kabanata. Kaso dahil sa kalagayan ng prinsesa, e mukhang matatagalan siya sa kanyang pag-uwi, dahil tamang gapang nga lang ang kanyang gamit na transportasyon. Kaya mukhang siyam-siyam bago siya makarating sa kaharian. At ang isa pang nananatiling palaisipan, e yung salitang binitawan ng Hellbell. Dahil sa kanya na mismo nanggaling ang mga kataga, na wala siyang pakialam sa hari ng silangan. Dahil naghahari-harian lang naman daw yan, sa silangan ng Dark Continent. E talaga naman, e mukhang hindi rin gusto ng Hellbell ang kasakiman ng hari na yan, dahil parang may galit din siya dito. Pero ang malaking katanungan, e sino kaya ang tinutukoy niya na kataas-taasan na kanyang pinaglilingkuran? E isa kaya yan sa mga hari sa kanluran o baka iba pang kataas-taasan? At patungkol nga sa mga hari at kataas-taasan na yan, ang isa pang nagpapasabik sa ating serye. Dahil nasabi nga sa mga nakaraan, na malapit na nga daw mag-umpisa ang pagpupulong ng mga kataas-taasan sa kanluran. E talaga naman, e isa yan sa kailangan nating abangan. Dahil dyan natin makikita ang lahat ng mga high level na nilalang. At ang isa pang nananatiling palaisipan hanggang ngayon. E sino kaya talaga ang lapastangang nilalang, na lumampas sa mga gatekeeper? Dahil wala pa nga ring confirmation sa kanyang tunay na pagkatao. At ang isang malaking katanungan naman patungkol sa kanya, e isa kaya siyang kakampi, o isang kalaban?
At bago nga tayo magtapos, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-like, dahil napakalaking tulong niyan para sa ating channel. At kung meron naman kayong opinion, e-comment nyo na lang yan sa ating comment section, para malaman din namin ang inyong mga opinion. At kung may mga bago naman dyan, eh sana ay huwag niyong kakalimutan mag-subscribe and click the bell icon, para lagi kang updated sa mga video na ating ilalabas. Maraming salamat po.